Ito, ginagrind po muna natin yung Supremo. Ayun. Ito yung mga pinakita ko kanina na sabay. Nagsabay sila. Mag-isa lang kaya kasi ako, kaya ito, isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Ito yung Supremo. Yan. At ililinis muna natin bago natin buuin. Ayan. Yung Supremo natin. Ito naman yung 125. Kalas na siya, kaya pwede na natin ibalik to. Nag-grind na rin siya. Tinitignan lang kung may singaw. Tapos pagkatapos nun, babalik ko na dito. Assemble na natin siya. Lilinisan na lang itong mga gamit natin. Yan. So, kunting linis na lang. Tapos, assemble ko na siya para kasi yung iba nakapila pa doon sa kabila. Ayun. Marami pa tayong gagawin. Hindi natin nagagawa, nakapila sila doon sa kabila. Kukunin ko na lang kapag ka tapos na itong mga andito. Kasi konti lang itong pwesto natin eh. Ito lang. Ayan. Ito lang yung sa atin, maliit lang. So, next. Ito, assemble ko na yung ano, EXP para matapos na, para maisunod na natin itong Supremo. Ito yung kwan, hanggat yung ginagrind pa ni ate.
Part-time job eh.
Ha?
Tumanggap ako ng part-time job.
Magkano naman? Magaling ka pala mag-ano.
Ha? Ay.
Dagdag ano?